Ma'am Sheila, ma'am, magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Magandang hapon din po.
Ang kasal po ba kayo ng kinakasama niyo na si Lovington Padua?
Hindi po.
Ano po yung trabaho niya?
Wala na po. Natanggal po sa casino po dati.
Matagal na ba kayo nga magkalibin?
eighteen years na po.
May anak po ba kayo?
Apat na babae.
Ito ba si Sir Lovington ba? May mga kaso na ba to dati?
Wala pa po.
Ang nagdodroga ba to? Or ano?
Hindi naman.
Yung sa video, ma'am, yun yun, di ba?
Opo.
Ano po ba yung uh, bago nangyari yun, ma'am? Ano po ba yung may pinag-awayan po ba kayo?
Sa babae po niya, sir. Simula po nung July pa. Sinasaktan na ako niyan. Harap-harapan po ako niloko. Doon po siya tumira. Iniwan po kami ng ilang araw na hindi nagpapaalam. Pumunta po siya doon sa babae, sa bahay ng babae hanggang nalaman ko po na nandun siya. Pinuntahan namin ng mga taga-barangay. Lumabas po siya doon sa bahay ng babae. Tapos pag uwi po namin, doon na po, binugbog na po ako. Bakit daw po gano'n na pinuntahan ko sila? Binubugbog po ako simula nung nagkakilala sila niyan kasi pinopost po niya sa social media na ano po, na wala na sila ganyan nung babae.
Sa, doon sa video kanina, ma'am, parang may, may kutsilyo na hawak.
Opo.
Ano po ba yung nangyari doon?
Nung una po kasi nagtanong po ako, sabi ko po, ang gap po ng ano ng Saudi tsaka Pilipinas, five hours po.
Hmm.
Bigla po niya ako sinuntok sa muka na walang kalaban-laban. Kumuha po ako ng kutsilyo para self-defense po. Tapos kinuha din niya yung isang kutsilyo. Kaso babae po ako, hindi ako makalaban eh.
Ma'am, hindi kaya ma'am meron to talaga ang problema sa pag-iisip to si Lovington?
Saksakin na ako eh.
Kasi nag-usap lang kayo about general knowledge, no? Nga flight to ano, fiber, tapos nanuntok siya.
Opo. Opo. Ganun po siya kada ano, ka-violente.
Attorney, ito yung kanyang inirereklamong kinakasama na si Lovington Padua. Ayan, makikita nyo, attorney, na siya po ay uh, pwersahang hinahawakan ng kanyang, ito po, uh, at sinakal pa ng kanyang kinakasama na si Lovington. Medyo sensitibo lang po, attorney, kasi meron din pong makikita dito na knife or kutsilyo na pinag-aagawan po. Ayan po, uh, binugbog na po, uh, sinuntok po sa muka si uh, Ma'am Sheila nito ni Lovington.
So, basically, itong July lang hanggang ngayon tuloy-tuloy ka binubugbog ni Lovington.
Opo.
Pero before, ma'am, mga way back before pa nag-July, before pa siya nagkakilala ng isaya pang babae, ma'am, Ang binubugbog ka ba? Hindi.
Hindi, anong yung una po, nung na- nalaman ko po, doon na po, na binubugbog na po niya ako na lagi mo po niya ako sinasaktan pag ano, kasi po yung cellphone niya, ayaw niya pakita sa akin. Nandun lang siya sa sulok. Siyempre po wala naman pong magkasama sa bahay na mag, magkalayo na hindi mo alam kung anong ginagawa niya, ganun.
Sa duration, ma'am, nga sabi eighteen years kayo magkasama, di ba?
Opo.
For that whole duration, eighteen years ba, ma'am, may mga instances pa, ma'am, before na binubugbog ka niya?
Ngayon lang po. Yung, oh, yun ngayon lang po yung babae po.
Re- ngayon lang, dahil lang nga may... At saka nahuli mo sila.
Oh.
Okay. Dito, ma'am, ano bang balak mo dito? Gusto mo ba silang kasuhan, sampahan kaso to?
Opo.
Ito.
Gusto ko po siyang pagbayaran lahat ng ginawa niya sa akin. Nag, lahat ng anak ko, traumang-trauma. Pinapakita niya sa mga anak ko. Na isang sigaw lang sa mga anak ko. Takbuhan na sila sa takot.
Ma'am, V A U C yan, ma'am. So, ang pwede natin makaso sa kanya, so una-una, syempre, V A U C, ma'am.
Opo. Opo.
So, aside na may psychological violence, may physical talaga kasi kitang-kita naman, di ba? So, depende sa severity yun. So, surely, ma'am, uh, makukulong talaga yan siya kasi matibay ebidensya. Pangalawa, ma'am, dagdagan pa natin siya ng kaso. Ang uh, most likely, ma'am, may physical injury dito. So, based sa mga pasapasa mo, siguro it's either mag-fall siya sa serious physical injury or sa less serious, no? Depende sa range o kung mga one hundred thirty days. But nevertheless, may kaso pa rin siyang uh, physical injury. May mga pinopost pa ba siya, ma'am, sa online? Like, minumura ka niya or sinisiraan?
<clears throat> Yun po sir, ano ang tawag nito? Di ba nahuli ko po sila September six.
Oh.
Nagka- magka-chat sila na ganito, ganyan po. Tapos sabi, hiwalay na po sila. So ako naman po, okay na, okay na. Ah, parang wala nang nangyari, sir.
Okay.
Tapos September twenty-six po ata yun.
<clears throat>
Nahuli ko po kasi harap-harapan po, sa harap po naming mag-iina, magka-video call sila ng babae. Na ayaw niya pakita sa amin. Tapos nung hinablot ko yung cellphone niya, doon ko nakita na may ka-video call. Tapos sabi niya, hiwalay na daw po sila ng babae. Kaya gumawa po siya ng dummy account kung saan pinopost niya yung babae na ano daw po, pokpok, bayaran, ganyan po yung babae. Para uh, papakita po sa akin na talagang hiwalay na po sila.
Hmm.
Kaso po, yun nga po, ang sabi ng babae naman na nasa ibang bansa, ako daw po yung nagpo-post. Kaya po lagi akong binubugbog araw-araw kasi ayoko pong madawit sa ganyang issue dahil alam ko yung batas. Pero pinost niya po ng pinost. Lagi niyang kinukuha yung cellphone ko. Alam po ng mga anak ko yun. <clears throat> Hanggang sa pinost po ako ng mga kaibigan ng babae na nakahawak ng kutsilyo. Pinost po ako sa social media. Nilagay yung pangalan ko. Nilagay po yung picture ko. Ginawang profile picture sa ilang followers nila. Kino-comment sa lahat po yung picture ko na nakahawak ng kutsilyo tas yung bagong account ko.
Ay,
Kino-comment din po yung mga picture ko na may pangalan. Bin-
ayan, ma'am, ang pwede natin masama ay, ma'am, nga possible, ma'am, no, nga maisampa din kaso do laban nito kay Lovington, no, under sa may uh, uh, sa cyber libel at saka data privacy.
Yung mga kasamahan ng babae na jowa niya ngayon, nasa ibang bansa din po.
Mm.
Pinopost nila yung mukha ko na pokpok daw po ako sa Ermita, sa Malat.
Ayan, ma'am, kasuhanin natin, ma'am, yung mga friend, ma'am, ng kaniyang mga ano kasi kung ginag kung pinopost ka nila, like ang may defamation eh, ang sinira nila yung dignidad mo through the use of social media, in-identify ka pa, that, that would fall under cyber libel talaga.
<laughs> Opo. Opo.
Hindi na kayo ngayon magkasama nitong si Lovington sa isang bahay, hindi na.
Hindi na, kasi pinalayas ko po siya nung the way na binubugbog niya ako. Pinalayas po siya ng panganay ko kasi sabi niya, Pa, maawa ka naman sa mama namin. Ganon po ginawa ng anak ko sa kanya, pinalayas po siya. Siya doon.
Naireklamo niyo na ba to, ma'am, sa barangay ninyo, ma'am? Nagsika na ba ng nagpa-blatter?
Blatter. Blatter. Opo.
Binigyan ka ba, ma'am, ng barangay protection order ng uh, barangay ninyo?
<clears throat> Hindi ko na po maalala, sir, kung ano.
Police Major Jerry Zaldi Tugbo, yung Deputy Station Commander ng Station six Q C P D. Kanina nga may video talaga na binubugbog siya, sinusuntok, medyo brutal. Hingi po sana sir tulong yung team ng Wanted sa Radyo at saka on behalf na din kay Senator Raffy Tulfo na matulungan sana si Ma'am Sheila May nga mabigyan sana ng uh, protection order.
Opo, ah, attorney, ah, narinig ko po lahat ng uh, tinuro at sinabi ni Miss Sheila Crisostomo. Pag uwi niya, tawagan niya ako at pasusundo ko siya para magbigay ng formal na complaint against dun sa ano niya, live-in partner niya.
Yes sir, ang actually sir, papasamahan din po sir ng team ng Wanted sa Radyo dyan sa inyong tanggapan.
Ah, ganun.
Kasi po sir, i- magpapasampa din siya sir ng kaso sir, medyo patong-patong na to sir ang pwedeng masampa.
Opo.
So magpa-file siya muna ng uh, police blotter para madetalye sir yung mga kara, yung medyo masakit niyang nararanasan dito sa kalibin niya.
Hintayin ko po siya mamaya kung makakapunta na kagad siya mamaya para mabigyan na kagad natin ng tulong o aksyon yung uh, reklamo ni Miss Sheila.
Sige po. Sige po. Ma'am, sasamahan po kayo ng team sa mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo patungo po sa Q C P D mismo para doon ireklamo natin ang, ang i-blatter natin ma'am lahat ng inyong reklamo at saka para mabigyan din kayo ma'am ng protection order laban dito ma'am sa kay Lovington Padua. And then pag naakyat na yung kaso ma'am sa korte ma'am, humingi din tayo ma'am ng uh, T R O din para mas mahaba ma'am yung duration ng uh, ang protection order na may bigay po ng korte kasi medyo delikado nga talaga yung buhay niyo dyan, especially pag uh, brutal at saka nang bubugbog to yung partner niyo.
Opo, sir. Thank you po. <clears throat> Opo, sir. Thank you po, sir.